Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang heneral na minsang tinuring na bayani ng bayan, ngayon ay sinisisi bilang traidor. Ang nagbenta ng lupa ng sarili niyang bansa sa mga dayuhan. Ngunit bakit niya ginawa yon? Pera ba? Kapangyarihan? O may mas malalim na dahilan na itinago sa mahabang panahon? At sino ang misteryosong babae na biglang lumitaw sa kanyang harapan? Bitbit ang galit ng nakaraan at lihim ng kanyang ama? Isang gabi, sa gitna ng ulan at kadiliman, mabubunyag ang katotohanang matagal nang itinago. Isang kasalanang pumatay, isang pangakong nabasag, at isang pangalan na magpapayanig sa buong bayan. Kung gusto mong malaman ang buong kwento ng pagtataksil, ang dahilan kung bakit ipinagbili ng heneral ang lupa ng kanyang mga kababayan, pakinggan mo hanggang sa dulo. Dahil sa huling sandali, ang katotohanan ay mas masakit kaysa sa bala. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento na hiwaga, ng kasakiman at ng katotohanang pilit tinatago na makapangyarihan, mag-subscribe ka na ngayon. At ikomento kung anong kwento ang gusto mong isunod namin ibunyag. Sa ilalim ng nagbabadyang ulap, isang matandang lalaking nakasuot ng lumang uniporme ng militar ang tahimik na nakatayo sa gitna ng tuyong palayan. Hawak niya ang isang lumang mapa. At sa bawat linya ng lupa, naroon ang mga pangakong matagal nang nilamon ng kasinungalingan. Heneral Ramon Villaverde, ang pangalan na minsang itinuring na tagapagtanggol ng bayan. Ngunit ngayo'y binubulong ng mga tao sa gabi bilang isang pagtataksil. Sabi ng matatanda, may mga gabi raw na naririnig ang kanyang tinig mula sa bundok, nangungumpisal sa hangin, nagsusumamo ng kapatawaran sa mga kaluluwang inalipin ng kanyang kasalanan. Noong unang panahon, ang lupang iyon ay pag-ari ng mga magsasakang nagbuwis ng pawis at dugo para itaguyod ang kanilang bayan. Hanggang dumating ang mga banyagang nagdala ng gintong pangako. Mga ngiting tila banal ngunit may talim na demonyo sa likod. Isang gabi, sa loob ng lumang bulwagan na kampo, pinirmahan ni Heneral Villaverde ang isang kasunduan. Isang kasulatang nagbenta ng libu-libong ektarya ng lupang sinilangan, kapalit ng dolyar at kapangyarihang panandalian. Habang lumalagda siya, naririnig niya ang alingawngaw na sigaw ng mga sundalong minsang tumawag sa kanya na ama ng bayan. Ngunit sa bawat tuldok ng tinta, parang dugo ng kanyang mga kababayan ang dumidikit sa papel. Kinabukasan, ang mga batang naglalaro sa gilid ng palayan ay nagulat nang makita ang mga dayuhang may kasamang armadong tauhan, nagmamarka ng hangganan gamit ang bakal at barbed wire. Simulang gayon, ito na ang pag-aari ng kumpanya. Malamig na wika ng banyagang leader. Tahimik ang mga tao. Ngunit sa loob ng bawat puso ay nag-alab ang galit na walang pangalan. Sa bayan ng San Gregorio, isang babae ang lumapit sa simbahan. Bitbit ang larawan ng kanyang amang pinaslang dahil tumutol sa pagbebenta ng lupa. Siya si Elena, anak ng isang magsasakang ipinaglaban ang kanilang karapatan. At ngayon, siya ang tanging nakakaalam ng lihim ni Heneral Villaverde. Araw-araw niyang sinusundan ang matanda mula sa malayo. Tahimik, Tila aninong nag-abang ng pagkakataon. Isang gabi sa lumang sementeryo, habang nag-alay ng bulaklak si Heneral sa isang libingang walang pangalan, sumulpot si Elena mula sa dilim. "Bakit mo ginawa, Heneral?" Mahina ngunit nanginginig ang kanyang boses. "Para kanino mo ipinagbili ang aming kinabukasan?" Tahimik ang matanda. Ang lamig ng gabi ay parang tanikala sa kanyang leeg. Ngunit sa mga mata niya, may bakas ng pagsisisi, at isang lihim na hindi niya kailanman nasabi kahit sa kanyang mga anak. "Hindi ko sinabi." Ngunit bago niya natapos ang salita, may biglang liwanag na tumama sa kanila mula sa malayo. Isang sasakyang itim. May mga lalaking armado. Naghihintay ng utos. Tahimik na lumingon si Heneral. At sa sandaling iyon, alam niyang dumating na ang araw ng paghuhukom. Sa hangin, may narinig si Elena na mahinang bulong. Isang pangalan. Isang piraso ng katotohanan magpapabago sa lahat na alam niya tungkol sa kasunduan. De la Cruz, mahina ngunit malinaw na lumabas sa labi ng matanda. Napatigil si Elena. Ang apelyido ay pamilyar. Isang pangalang nakaukit sa likod ng lumang litrato na matagal na niyang itinatago sa kanyang kwarto. Larawan ng kanyang ama. Nakangiti sa tabi ng isang batang lalaki na suot ang uniporme ng kadete. "Anong ibig mong sabihin, Heneral?" Tanong niya habang lumalapit ng dahan-dahan. Ngunit bago pa siya makalapit, bumukas ang pinto ng itim na sasakyan at bumaba ang dalawang lalaking nakasuot ng salamin. "General Villaverde, sumama na po kayo. Alam niyo kung bakit kami narito." Hindi gumalaw ang matanda. Tila tinanggap na niya ang kanyang kapalaran. "Wala na akong itatago," sabi niya habang tumingin kay Elena. "Ngunit dapat mong malaman ang tunay na dahilan kung bakit ko ipinagbili ang lupa." Tumigil ang hangin. At ang katahimikan ng gabi ay parang humihinga kasama nila. Noong panahon ng digmaan, nagsimula ang heneral. May utos mula sa itaas. Ipagbili raw ang lupain kapalit ng armas at tulong ng mga banyaga. Akala ko noon ito ang magliligtas sa bayan. Pero maling-mali ako. Lumapit siya ng kaunti. Nangangatog ang kanyang mga kamay. Ang kasunduan ay hindi para sa bansa, kundi para sa bulsa ng mga makapangyarihan. At nang subukan kong bawiin, ginamit nila ang pangalan ko para takpan ang lahat. Kasama ang tatay mo sa mga tumutol, dagdag niya. Ang boses ay halos mapunit ng pagsisisi. Pinapunta nila ako ron upang kumbinsihin siya na manahimik. Pero nang tumanggi siya, pinatay nila siya sa harap ko. Napatakip sa bibig si Elena. Ang luhay bumuhos na parang ulan sa gitna ng tagtuyot. "Sinungaling ka," bulong niya. Ngunit sa loob-loob niya, ramdam niyang totoo ang bawat salitang lumalabas sa bibig ng matanda. "Hindi ako nakapagsalita noon," sabi ng heneral. "Dahil hawak nila ang anak ko, si Andres Villaverde.
Ngayon, siya na ang pinuno ng kumpanyang bumili ng lupa. Natigilan si Elena. Ang mga piraso ng palaisipan ay nagsimulang magdugtong. Andres Villaverde, ang lalaking nakikita niya sa mga billboard. Ang C E O ng pinakamalaking korporasyon sa bansa. Ang lalaking nagngangalang De La Cruz sa mga dokumento. Ginamit nila ang ibang apelyido para itago ang kasalanan ko, sabi ng matanda. Habang lumalapit sa kanya ang mga armadong lalaki. Ngunit oras na para malaman ng bayan ang totoo. Kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang isang maliit na envelope. Lumang papel na may tatak ng gobyerno at lagda ng mga banyagang mamumuhunan. Ingatan mo ito, sabi niya kay Elena. Ito ang ebidensya. Ang katotohanan ng kasunduan. Kapag nailabas mo yan, mabubuwag ang imperyo ng kasinungalingan. Bago pa niya maibulsa muli, biglang pumutok ang baril. Tumama sa balikat si Heneral. Bumagsak sa lupa. At ang envelope ay gumulong sa putik. Lumapit sa mga paanan ni Elena. Mabilis niyang dinampot iyon. Habang sumisigaw ang isa sa mga lalaki. Walang makakaalis. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang ilaw mula sa tore ng simbahan ang biglang kumislap. Tila nagbubunyag ng daan papalayo. Hinawakan ni Elena ang envelope. Tumakbo sa dilim habang naririnig ang mahihinang ungol ng heneral. Bata, mahina niyang sabi. Iligtas mo ang lupa, iligtas mo ang katotohanan. At sa huling hinga ng gabi, ang sigaw ng mga ibon sa ibabaw ng sementeryo ay nagsanib sa tunog ng mga yabag ni Elena. Papalayo, dala ang lihim na maaring magpabagsak sa mga makapangyarihang bumihag sa bayan. Ang mga yabag ni Elena ay umalingawngaw sa basang daan, habang ang ulan ay bumubuhos na tila naghuhugas ng dugo at kasalanan ng nakaraan. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hinahawakan ang envelope. Ang tanging ebidensyang maaring magpabago ng kasaysayan. Sa likod niya, naririnig niya ang mga sigaw, ang mga ilaw na flashlight na naglalaro sa dilim, at ang mga putok ng baril na sumasagitsit sa hangin. Ngunit hindi siya huminto. Ang bawat hakbang ay para sa kanyang ama, para sa mga magsasakang ninakawan ng lupa, at para sa mga kaluluwang ipinagkanulo ng mga pinunong pinagtitiwalaan nila noon. Makalipas ang ilang minuto, narating niya ang lumang tulay na gawa sa kahoy, ang tulay na minsang itinayo ng kanyang ama gamit ang sariling kamay. Ngunit ngayon ito'y marupok, parang anino na lamang ng nakaraan. Kung tatawid ako, baka bumigay, bulong niya sa sarili. Ngunit nang marinig niyang palapit ang mga sasakyan, pinili niyang sumugal. Sa bawat yapak, ang tulay ay umugong. Tila humihinga sa ilalim ng bigat ng katotohanan. Pagdating niya sa kabilang dulo, isang huling kaluskos ang narinig, at bumigay ang kahoy. Ang tulay ay gumuho. Kasabay ng tunog ng tubig na rumaragasa sa ilog sa ibaba. Tahimik siya sandali, habang pinagmamasdan ang mga ilaw na naiwan sa kabilang pampang. Ligtas siya, ngunit hindi pa tapos ang laban.
Dinala niya ang envelope sa bahay ng dating guro ng kanyang ama, isang matandang lalaking kilala sa baryo bilang Mang Fidel, na dating naging aktibista noong panahon ng batas militar. Pagbukas ng pinto, napahinto ito sa nakita. "Elena, ano yang dala mo?" "Ang katotohanan, Mang Fidel," sagot niya habang inilalabas ang lumang papel. "Ito ang kasunduan na pinirmahan ni Heneral Villaverde. At nandito rin ang mga lagda ng mga banyagang kumpanya at mga politikong kasabwat nila." Tahimik ang matanda habang binabasa ang dokumento. Ang mga kamay nito'y nanginginig. "Anak, alam mo ba kung gaano ito kabigat?" "Alam ko, Mang Fidel. Pero oras na para malaman ng bayan kung sino talaga ang nagbenta sa atin." Sa gabing iyon, sa ilalim ng mahina ngunit malinaw na liwanag ng lampara, sinimulan nilang i-digitize ang mga dokumento, kinuhanan ng litrato, at ipinadala sa mga mapagkakatiwalaang mamamahayag sa Maynila. Ngunit bago pa man nila matapos, may dumating na isang balita sa radyo. Ipinahayag ngayong gabi ang pagpanaw ni Heneral Ramon Villaverde, dating bayani ng digmaan. Ayon sa ulat, binawian siya ng buhay matapos ang pamamaril sa sementeryo ng San Gregorio. Napatigil si Elena. Ang kanyang mga matay napuno ng luha. Ngunit sa ilalim ng kalungkutan, may apoy na muling sumindi sa kanyang dibdib. Hindi siya mamamatay ng walang saysay, bulong niya. At hindi na muling mabebenta ang lupa ng mga Pilipino sa mga dayuhan. Lumipas ang ilang araw. Ang mga dokumentong pinadala nila ay kumalat sa social media, sa mga pahayagan, at sa mga balitang pambansa. Lumutang ang pangalan ng mga makapangyarihang opisyal. Maging ang anak na Heneral, si Andres Villaverde, ang C E O ng kumpanyang may-ari ng lupain. Nagkaroon ng mga protesta sa buong bansa. Mga sigaw ng katarungan na umalingawngaw sa mga lansangan. Mula Maynila hanggang sa mga liblib na baryo. At sa gitna ng lahat, nakita ni Elena ang larawan ng kanyang ama sa isang lumang dyaryo. Ngumingiti, tila nagsasabing, "Anak, nailigtas mo ang lupa." Ngunit sa di kalayuan, sa ilalim ng punong nara sa gilid ng palayan, may isang lalaking nakatayo, nakasuot ng itim, at tahimik na pinagmamasdan siya mula sa malayo. Hawak ang rosaryo ni Heneral Ramon Villaverde. At sa kanyang bulsa, may isa pang dokumentong hindi pa niya ipinapakita kaninuman. Sa huling umaga ng tag-ulan, ang araw ay marahang sumilip mula sa likod ng mga ulap. Tila nagbubukas ng bagong yugto para sa bayan ng San Gregorio. Ang mga palayan ay muling nabuhay. Ang hangin ay sariwa. At ang mga tao ay abala sa pagtatanim. Sa lupaing minsang ipinagbili, ngunit ngayoy muling naibalik sa kanila. Sa gitna ng bukid, nakaluhod si Elena. Itinatanim ang mga bagong binhi habang hawak pa rin ang lumang rosaryo ni Heneral Villaverde. Bawat patak ng pawis sa kanyang noo ay tila alay sa mga kaluluwang nagdusa upang maibalik ang karapatan ng kanilang bayan. Lumapit si Mang Fidel, may dalang radyo. "Elena," sabi niya, "narinig mo ba? Binawi na ng gobyerno ang kasunduan. Idineklara na ng Korte Suprema na walang bisa ang pagbebenta ng lupain." Natahimik siya sandali. Tumingala siya sa langit. At sa pagitan ng mga ulap, tila nakita niya ang anino ng kanyang ama. Nakangiti. Kasabay ng tinig ng hangin na tila bulong ng kapatawaran. "Salamat, Ama," mahina niyang sabi. Tapos na ang laban. Sa di kalayuan, may batang lalaki na tumatakbo. Dala ang maliit na bandila ng Pilipinas. "Para kay Heneral Villaverde," sigaw niya, habang itinatarak sa gitna ng bukid ang watawat. Ang mga tao ay nagsigawan. Hindi sa galit, kundi sa pag-asa. At sa oras na iyon, sa bawat ihip ng hangin, tila narinig ni Elena ang tinig ng matandang heneral. Mahina ngunit malinaw. "Ang lupa ay para sa mga anak ng bayan. At ang bayan ay para sa katotohanan." Tahimik siyang ngumiti. Sa kanyang mga mata, nagniningning ang liwanag ng bagong umaga. Habang unti-unting tumitigil ang ulan, ang huling patak ay bumagsak sa rosaryo sa kanyang kamay, at ang lupa ay sumipsip ng tubig na iyon, parang sumpang napatawad, at pangakong natupad. Sa himig ng mga ibon at sa halakhak ng mga bata, nagsimula ang panibagong kabanata ng San Gregorio. Isang bayan na muling nabawi hindi sa digmaan, kundi sa katotohanan at tapang ng isang anak na nagmahal sa kanyang lupa.